Pumunta pala ako ng bayan kanina guys. Bumili ako ng candies, mga ganito para sa pampaakit ng mga bata. So, meron ditong Jelly Ace. Yan. Tapos may mga chichirya, yung maliliit. Bumili rin ako. So, bali ang sadya ko naman talaga doon ay bumili ng mga medisina. Ito. Dahil ubos na yung aking medical. Wala nang laman yung lagayan kaya naisipan kong bumili. At yun, bumili na rin ng mga candies. Yan. So, mahilig kasi yung mga bata sa mga ganito guys. Yan. Mga mallows. Tapos itong big dudo, mga dudo. Tsaka may i-share pala ako sa inyo guys. Nalugi ako ng mga 104. So, dapat talaga maiwasan natin ito dahil malaking kawalan din sa ating tindahan. Yan, ito. May bumili kasi sa akin tapos sinauli dahil sira na raw yung powder niya. Tapos tinignan ko yung expiration date. So, nung January pa pala ito nag-expired, hindi ko na namalayan. Slow moving kasi itong beef labuyo ko. Tsaka itong chicken. Mas fast ang bali ang fast moving sa akin is yung kulay blue na beef noodles. Ito, apat na chicken tsaka apat na spicy labuyo. Mga expired na. Yan. So yan, dapat pala talaga nating i-check palagi yung ating mga paninda para matingnan natin kung ito ba ay expired na bago natin mabigay sa ating mga customer. Tapos, isa na rin yung pag-overstock. So, ngayon, alam na natin kung ano yung mga fast moving, ano yung mga slow. So, dapat hinay-hinay lang talaga sa pag-stock ng maramihan, lalo na dun sa mga slow moving items. So, malaki-laki rin yun.
Kasi 100. So, yun. Sana maiwasan natin sa susunod yung mga ganitong mga pangyayari. Yung mga paninda kasi natin, lalo na't mga pagkain, madaling masira. So, kailangan nating i-check palagi. So, yan guys. Ito pala yung binili ko kanina doon sa bayan. Mga medisina. Bumili ako ng Diatabs, itong ang tawag dito, Medicol. Yan. Tapos itong amoxicillin. Bumili ako ng amoxicillin. Tsaka itong, bumili na rin ako para sa aking anak, yung chewable na ascorbic acid. Yan. So, ano kasi siya, gustong-gusto niya tong chewable na Ceelin kaysa dun sa syrup. So, yun. Naubos na kasi yung una kong binili, kaya bumili ako ulit. Hindi ko naman siya ibebenta.